Alright mga master, so welcome back ulit sa ating uh, YouTube channel. Uh, balik kahapon mga master, so yung ginawa natin dito is uh, binuhusan na po natin dito yung uh, mismong uh, foundation ng ating uh, project. So bali tracing uh, poste, bali okay na po yan na uh, nabuhusan na po natin. Today, uh, yung ginawa po natin ngayong araw is uh, nagsimula na po tayo magbakal para po sa ating uh, tie beam. Ayan, so ito na po yung uh, binabakalan natin ngayon. So madulas, ayan. Uh, bali inangat muna natin yung uh, bakal kasi uh, hindi tayo makakapagtali rito sa Uh, hukay kasi masyadong uh, makipot. Kasi ito na po guys yung uh, magiging uh, mismong uh, forma natin sa ating uh, tie beam. So okay na po. Uh, bale iaangat muna natin lahat ng uh, bakal paikot. Ngayon ka after po natin mabakalan, uh, malagyan natin ng stirrup, saka po natin tatanggalin yung mga nakakalang dyan para bumaba na po yung ating tie beam, ano ito, uh, bakal para sa ating uh, tie beam. Okay. So yan po yung ginawa natin ngayong araw. Bale simula rito, paikot yan mga master. Ayan. Ayan, so binakalan muna natin. And then uh, ginawa rin ng ating ibang kasama dito. So nagsisimula na tayo maggayat ng mga pangporma para po sa ating mga poste, mga master. Ayan, so nagkagayat na tayo rito. So kasi meron tayong kuryente. Ayan. Yung mga ginayat natin kanina dito, tsaka dito. So andito na sa loob yung mga ginayat nating pangporma. Okay. Ayan lang, ah, bale, yun lang muna yung ginawa natin ngayong araw. So bakal muna tayo para sa ating tie beam at saka paggagayat ng mga forma. So yun lang po. Ah, bale, update ko na lang kayo sa mga susunod na araw kung ano na po yung magiging accomplishment natin. Okay, so yun lang po.